Paalala sa mga kababayan nating nagta-travel, pauwi man kayo ng Pilipinas or pabalik ng abroad. Lalo na kung ang sasakyan nyong airline ay Philippine Airlines. Isang kababayan kasi natin ang pinatanggal ang ibang laman ng kanyang maleta dahil nga sobra-sobra na ang kilo nito. Ang problema kasi sa Philippine Airlines, kapag nag-book tayo through Philippine Airlines ay hindi nakikita sa ticket nila kung ilang baggage allowance ba ang allowed sa isang pasahero. Ang nakasulat nga lamang dito ay 1 piece or 2 piece. Para nga sa kaalaman ng ilang pasahero, lalong-lalo na kung bago pa lamang kayo or first time pa lang kayong sasakay ng Philippine Airlines, kapag ang nakalagay sa mga ticket nyo ay 2 piece, ay automatic na dalawang 23 kilos na check-in baggage yan. At kung 1 piece naman ay 123 kilos lamang ang allowed nyong bitbitin pag magta-travel kayo. Kaya naman, huwag nyong kakalimutan ang paalalang ito para hindi kayo matulad sa nangyari kay kabayan.
Baklas. Nagbabaklas siya ng mga ano, bagahe niya kasi 23 kilos lang eh, sa dami ng padala. Kailangan 23 kilos lang talaga. So, ang daming maibabalik. Ang dami na ako nakuha. Ang lakas, ang dami. Oh. Ang daming naibalik. Laglag mo dyan. Hindi, laglag mo. Ba't yung speaker mo? Hindi mo dala?
Wala na, hindi na kasi. Ito yun, ganda na ba yun?
At para naman sa mga magtatanong kung pwede bang hatiin ang mga luggage allowance kung sakaling walang nakalagay na specific number of baggage na pwedeng bitbitin ang isang pasahero. Ang sagot dyan ay depende sa airline. Katulad na lamang sa Emirates Airline na hindi nga nakalagay sa mga ticket nila kung 1 piece or 2 pieces, ang nakalagay lamang doon ay yung kilos na allowed dalhin ng isang pasahero. Kaya naman for example, ang nakalagay sa inyong ticket ay 30 kilos, ay pwede mo nga siyang hatiin sa dalawa ng 15 kilos. Basta make sure lamang na hindi lalagpas sa allowed 30 kilos ang inyong baggage allowance. Kapag lumampas nga yan sa 30 kilos na nakalagay sa ticket nyo, talagang macha-charge kayo para sa inyong mga excess baggage. At katulad naman sa mga ibang airline, katulad ng Kuwait Airways at iba pang malalaking airline, kung nakalagay sa mga ticket nyo at naka-specific dyan ang 1 piece or 2 piece, ay automatic po na kailangan nyo sundin kung ano lamang yung allowed kilos na nakalagay sa inyong mga ticket. Hindi po niyan pwedeng hatiin or hindi pwedeng sumobra. Pwede nga medyo mababa sa required allowance na nakalagay sa inyong ticket ang laman ng inyong mga bagahe, pero hindi yan pwedeng sumobra dahil siguradong macha-charge kayo para sa excess baggage. At para sa mga hand carry naman po ay automatic 7 kilograms ang allowed sa bawat pasahero. Nakalagay man yan sa ticket or hindi. Pero paulit-ulit nga tayo magre-remind, lalong-lalo na sa mga OFW, na huwag kayong magbabakasakaling maglagay na mahigit sa 7 kilos sa inyong mga hand carry para hindi nga kayo matulad dun sa isang OFW na nagbakasyon galing UK pauwi ng Pilipinas na nagkaroon ng excess baggage dahil nga sumobra sa 15 kilos ang laman ng hand carry nito. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.